Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Parang ayoko na kumanta. Ang ganda ng boses. Damdamin ko'y kinakabahan ako! Wait lang.
Kinabahan si Michael.
Pag ganito kasi kaganda yung boses ng kaharap, talagang kakabahan ka. As in. Oo.
Maganda pa.
Ang ganda-ganda pa. Grabe. Okay.
Ulitin po natin?
Sige, game.
Take two, take two.
Sige. <laughs>
Pag di mo bro, si Dan ang ma-do it dyan ha.
Pwede akong tumayo. Dito ako.
Ay, grabe. Ama.
Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso.
Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Bro, cancel mo na yung magbalik mo.
Cancel ko na yung magbalik ko. As in, sobrang kinakabahan ako kasi sobrang
Oh, ikaw na, ikaw na, ikaw na. Di.
mawalay ka
Kaya mo yan.
kahit sandali sa aking piling.
Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Grabe, ang galing niya. Grabe, Kalingap Rab, sobrang galing niya.
Kinabahan si Michael.
Kuya Tads, hindi lang parang talaga.
First time.
Pakinggan mo yung dibdib ko, sobrang kinakabahan po ako. Kasi ano, hindi naman ako nakikipag-duet na, ano, first time ko makipag-duet sa sobrang galing pa kumanta.
Tapos titingnan ka pa, ano?
Oo. Nakakaano,
Habang kumakanta siya, tinitingnan yung mata mo. Ay,
Oo. Magaling din siya yung sa mukha niya, yung
Grabe, oo. Oo, yung facial expression.
Di ba sa pagkanta, tinitingnan din yan eh, yung confidence.
Kasi kaya,
Parang nawala yung confidence mo, bro. Ah.
Nawala.
Nawala, bro. Napunta lang sa kanya.
Oo, sobrang. Pero alam mo, Krista, sobrang ano, proud na proud ako sa'yo kasi and sobrang saya ko kasi nakilala ka ni Kalingap Tata, ni na Kalingap Rab, di ba? So kahit papano, itong natatangi mong talento, maipapakita mo sa mas maraming manonood pa, di ba?
Opo.
So, salamat po, Kalingap Rab, kasi nandito ka para kay Krista. Hayaan mo, Krista, papracticein ko yan. Babawi ako sa'yo. <laughs>